Aba, Ututoy, basta't ang utang mo ay apat na libo at ikaw na may pausbaw-usbaw, bahala ka na nga, diyan ka na nga.
Dalawang libo na gano'n. Times two. Times four.
Pare ko Totoy! Pare, naglalaro ka na naman ng iyong favorite eh, no?
Oh. Bogart, pagkagaling na kayo inaalat, kay magwat-agwat ng kaunti.
Aba, pare, di, ang tagal ko sinabi sa'yo, itigil mo na yan!
Times four. Bogart. Yung ang matanawan ka, ay malas na. Ay lalo na nung nadikitan pa.
Eh, aba, dinahilan mo pa ako!
Times two. Yan, baga sinasabi ko, ililimang piso na. Magaling pa, Bogart. Ipuntahan mo si Manaw. At ako hihiram muna ng kahit tatatlong libo.
Eh, pahiramin ka dyan na.
Oo, papahiramin ako noon. Sabihin mo, ano mo yung madaling magbayad doon? Papahiramin ka noon.
Sige, ay, gagaroon ko na kay Manong. Sige, diyan muna, hindi ko dyan na.
Wow, sige, oo. Limang piso na.
Manong!
Oh, Bogart, eh, pasok mo na, pasok, pasok.
Manong! Manong!
Oh.
Naparni ako ni paring Utotoy.
Oh, bakit ga?
At mm, kung pwede makayam sa inyo ng kwarta.
At ano, hein?
Malagang ito paggagamitan eh.
Ah, ay magkano ka?
Ang sabi ko sa akin eh, tatlong libo daw ho.
Ah, sige, kunin mo madali nga sa akin makapagbalik ng pera. Hindi ako kukuha mo na dyan, diyan ka muna.
Sige, oh, eh, sige, sige. Pagkakaganda ng manok na rin. Pagkakalaki eh. Sarap na rin pang kaldereta.
Oh, Bogart, ano yung tatlong libong hinihiram mo? Are, are, are. Ano ba tigay mo interesado sa akin manok?
Manong eh. Pakaganda nga, oh, laki.
Wow!
Siguro, R M kayo pumalo, anak.
Ay, naku, magaling nga Bogart yan.
Sa kawali.
Ay, naku, lumayas-layas ka na nga, Bogart.
Sige, manong, salamat to.
Talagang iti. Papatukan ko din eh.
Oh, kung nga pala may pupuntahan. Wala pa akong susuot eh. Akin na lang ang pera ni paring Utotoy. Babawasan ko kahit dalawang libo. Ay, isang libo na lang. Babay ko to.
Matagal ka na yung Bogart. Ay, kanina pa eh.
Pare ko Totoy!
Oh.
Eh, pasensya na eh. Eh, napakwento kay mga kinamanong eh. Tungkol sa mga manok niya eh.
Ah, ganyan. Ay, nasaan na yung pinahirap ko?
Ayan daw, eh, pasensya na daw.
Naperam ka?
Yan lang daw hawak kay Manong ngayon eh.
Eh, big nga rin isang libo. Di tatlong libo pinahirap ko kay Manaw.
Aba, yun nga sabi sa akin, pasensya na nga daw. Ilan daw hawak niya eh? Isang libo.
Okay, okay. Ay, baka naman yung dalawang libo eh, isinulba mo na sa iyo yung bulsa. Kaya rin isang libo.
Alam ko ano si pare naman? Ay, pati ako eh. Wala kang tiwala sa'yo pare. Hindi ka magagawa sa iyo yun. Tandaan mo yan.
Okay, nga. Sige, pwede na rin. Ikaw naman, binibiro ko lang eh. Sige na!
Hindi nga, ako nagpapakatao sa iyo eh. Ba't ganyan ka sa akin?
Oo, pwede na rin.
Sige, sige. Tama-tama. May dalawang libo ako. Makapag-shopping ako na rin.
Ito.
Times four. Wait. Double.
Uy, pare ko Totoy! Pare!
Ikaw na naman. Kaya pala talo na naman.
Liligo na ikaw, pare!
Nandiyan ka na naman.
Ligo na ikaw, pare. Ano ka?
Ano ga? Bakit ga?
Eh, may bibigay sana ako sa iyo.
Ano kayo?
Pare, bilang pagiging...
Talo, talo na naman ako sa scatter.
Ito, magalit, pare. Ibibigay nga sa iyo. Pare, bilang pagiging isang ating kumpare, kaya ikay...
Nakakalat ako pagka ikaw nadating.
Ay, ka, pare. Pare, may tatang sando.
Wah!
Hindi pare naman, pag sa ganda niyan, di ka? Hindi mga favorite ng mga gayang kulay tsaka sando, no?
Paborito ko nga rin, mga garning sando.
Sabi naman sa'yo, eh, kumpare kita eh.
Ay, bago pa eh.
Yo, eh, kalimutan ko pa, pare.
May tiketa pa eh.
Ay, ako si Jaya.
Salamat pare.
Ay, sige pare, eh.
Paborito ko nga rin. Salamat.
Sige, diyan ka muna. At ako'y milalakad pa mamayang hapon na eh.
Sige, salamat pare.
Sige, iingatan mo yun na pare ah.
Ayos na ayos na rin. Mabait ni Bogart. Ay, may tiketa pa eh. Ganda ka naman bigay ni Bogart na yun. Bago pa eh. Ko. Ay, wala na nga pala rin laman. Mapuntahan si Manong at ako na manghihiram sa kanya. Manong!
Oh.
Talagang busy-busy kayo ah.
Oh, kadami ko namang inaatupag dito eh. Bakit ka?
Eh, ako yung sumadyan ho sa inyo at ako kayo may pakay.
Oh, yan oh.
Eh, ako sana ho yung manghihiram ng isang libaw.
Ay, sa libo na. Walang problema pag per ka.
Oh. Gawa-gawa ng kapag ka si Bogart na kain inuupusan. Eh, ako hindi manalo sa laro eh.
Ah, gayon ka.
Inaalat eh.
Oh.
Pahiyang ho, ako lang sumadya sa inyo.
Ay, wala akong problema. Tika naman kadali mo mag-abot. O, aray, isang libo.
Yeah. Yeah. Salamat ho, Manong.
Ay siya, yan eh, pang-apat na libo na ha.
Oh, bakit ho?
Aba, adi kasi Bogart inutos mo kanina.
Oo nga ho.
Ang inutang niya, tatlong libo.
Ay, isang libo mo ho napagbigay sa akin eh.
Aba, tatlong libo yung kinuha kanina.
Aba, Manong, teka muna, teka muna. Ay, isang libo ho napagbigay sa akin. Binigay, binigay sa akin ni Bogart.
Aba, ay ako'y walang alam diyan. Basta ang utang mo sa akin ay tatlong libo at isang libo, bali apat na libo na.
Ay, nasaan ho yung dalawang libo?
Aba, hindi ko alam yun.
Kaya pala ho si Bogart ay nagsuhol lang ganun ng damay.
Aba, hindi ko alam yan, mga damit yan.
Ay, nagbigay ng sando ho sa akin eh, bago daw ho. Ay, tiketa pa nga ho.
Aba, ututoy, basta't ang utang mo ay apat na libo at ikaw pa usbaw-usbaw, bahala ka na nga, diyan ka na nga.
Dalawang libo na gano'n.